Nakarating na po dito kay Bato dela Rosa ang usap-usapan na Unipink na nga daw. <laughs> At ngayon ay nanggagalaiti sa galit at ang kalbong ito dahil akala ko ba magkaaway kayo? Akala ko ba magkalaban kayo? Yan. Yan ang iniisip mo. Sige, posibleng magkatunggali sa politika ang mga yellow, yung sinasabi niyong yellow, at syempre nga, ang mga diehard or ang mga loyalista. Sige, posible talaga yon na magkatunggali sa politika. Okay. Pero hindi tayo pwedeng maging magkatunggali habang buhay para sa magandang layunin para sa ating bansa, para sa common good para sa ating bansa. Meron po kami niyan. Maganda ang intensyon ng mga tinatawag niyong yellow at kakampink para sa ating bansa. At kung yan ay nakikita at iginagalang ng mga loyalista, edi mabuti. Kasi kayong mga diehard, wala naman kayong iniisip na mabuti para sa ating bansa. Ni minsan hindi kayo naging sincere sa inyong mga kuno ay adhikain na mapabuti ang kalagayan ng ating bansa. Ito ngayon ang inangalngal nga natong si Bato dela Rosa. Ang intensyon daw ng grupong ito, yung sinasabing Unipink, ay, sabi niya dito, para daw gibain si Duterte. Ah, no need. No need. Hindi na pwedeng, o hindi na kailangan magsanib puwersa pa yung sinasabi niyong Unipink para lang gibain etong si Duterte. Kung ano yung mga ikinikilos ng mga yan, etong mga Duterte, yun po mismo ang gigiba sa sarili nila. Sila mismo ang sumisira sa sarili nila. At kasama ka dyan, Mr. Bato dela Rosa, isa ka sa mga instrumento at naging dahilan para bumagsak ang mga Duterte. Diyos ko po, halaka. Ay, masisisi ka rin. Senator Bato dela Rosa has claimed based on information from what he describes as a very reliable source, yung mga official daw kasi ng mga, or mga police officers, mga retired officers ay titistigo na laban kay Digong at sa kanya nga. Okay. In an effort daw to destroy the Duterte family. Yan din daw ay isa sa mga effort nga ng mga itinuturing nilang kalaban para ma-destroy or para bumagsak si Digong at ang mga Duterte. Para daw gibain si Duterte bukod siyempre doon sa Unipink nga daw na nabubuo. Very clear ang motibo, sisirain at sisirain ang Duterte para wala na silang kalaban pagdating ng 2028 elections. Oh, sige. Kung yun talaga ang iniisip mo, sige. Maganda yon. Maganda yon na para wala ng Duterte na makapasok uli sa Malacanang. Maganda yon. Pero yung sinasabi mong sisirain, hindi. Siguro lang nagpapalakas yung puwersa ng itinuturing yung kaaway at kalaban. So kayo rin po sana, ang grupo ng mga Duterte, magpalakas po kayo. Palakasin niyo po ang puwersa niyo. Sa paanong paraan, bahala kayo. Okay? Kasi ang paraan na nakikita natin ngayon ng inyong pagpapalakas ay yung mga paawa system nyo, yung pa-victim nyo, yung kayo ay naglulunsad ng kung ano-anong rally, namumudmud ng kung ano-ano, nanghahakot ng mga miyembro para sa mga rallies na yan. Mukhang wala nang effect yan, ano ho? Mukhang hindi na talaga mangyayari. Ulitin ko ah, walang planong siraan, walang planong, sabi kasi dito, gibain ang mga Duterte. Walang plano yung sakali man na may unipink nang mangyari, ano ho? Wala naman sa plano yan. Okay, na gibain ang mga Duterte. Uulitin ko ah, hindi ba mas maganda na isipin nyo na nagpapalakas lang ang grupo ng mga itinuturing yung kalaban habang kayo naman ay aligaga sa pagwasak, okay, sa posibleng pagkapit puwersa nga ng yellow, okay, ng mga kakampink at ng mga loyalista. Yun po ang pinagkakaabalahan nyo, yung paninira, sa halip na palakasin nyo ang puwersa nyo. Mukhang sa puntong ito ay talo na talaga kayo. Mukhang sa puntong ito ay naisahan kayo. Dahil hindi kayo masyadong pinapansin ng mga loyalista, ano ho, nakakatuwa. At lalong hindi kayo masyadong pinapansin naman ng nasa oposisyon ng mga kakampink. Bahala kayo kung anong gusto ninyong gawin ng mga diehard, ng mga kampon ni Digong. Okay? So, ang ginagawa nyo, puro paninira. Ang ginagawa nyo, kayo mismo actually ang gustong pabagsakin. Unang-una siyempre ang nasa Malacanang. At matagal nyo na na sinisiraan ang mga kakampink at ang totoong oposisyon. At matagal nyo na rin gustong pabagsakin. Pero hindi nyo naman kasi napapabagsak. Naalala ko tuloy sa Senator De Lima. Gusto nyo pabagsakin ang mga katulad ni Senator De Lima dahil bantayan sa inyo. Banta sa Senator De Lima sa inyong mga Duterte. Pero anong nangyari? Napatumba nyo ba? Hindi. Ang pinagkakaabalahan nyo kasi ay patumbahin ang kalaban. Nakalimutan nyo na habang ginagawa nyo yan, kayo ang unti-unting tumutumba. Good luck!